Saglit lang po!
Ika-4 na linggo na po ng Kuwaresma. Sa ating mga pagbasa sa linggong ito, nakalagay talaga na ang Diyos, hindi siya pwedeng talunin ang ating mga pagkakasala. Sa kabila nun, andun pa rin siya, tapat. Sabi nga niya doon sa Ebanghelyo, kung si Moises binigyan ng Diyos ng paraan para iligtas sa mga taong lumaban sa kanya, tinutuklaw ng ahas, ano pa kaya ngayon ang kanyang anak ibibigay niya sa krus para lang tayo maligtas. Ganon din sa unang pagbasa. Sa kabila ng kanilang kapalaluhan, 70 taon na sila sa Babylon, pinadala ng Panginoon ang isang Persian king, si Cyrus, para makabalik lang sila. Pero ilan kaya ang bumalik mula Babylon papuntang Israel? Ang tawag doon, Anawim, kokonti lang naman. Ang tanong naman sa Ebanghelyo, ilan naman din ang maniniwala kay Hesu Kristo? Ngayon po sa ating kalikasan, ilan po ba talaga ang gagalaw para maayos, mailigtas natin ang ating planeta?